Ayan, punta tayo sa Chrome. Ayan. I-type ang youtube dot com. Ayan. youtube dot com. Tapos, dapat naka ano to, naka desktop site. Ayan, i-check natin yan dyan. Ayan, antayin po natin saglit. Ayan. Ayan, meron ditong profile natin sa, ayan, itong circle dito. Ito, click natin. Tapos, click ang your channel. Ayan, hinaan natin yung video. Ayan, i-click ang customize the channel. Ayan, antay po tayo guys. Mahina ang signal. Tapos, ayan, palakihin natin para makita. Ayan, meron ditong itong parang uh, video. Ito. Click natin yan. Ayan, dito makikita ang mga videos. Mga videos natin na ina-upload. Ayan. Itong isa dito sa taas, ito yung na-copyright. Ayan. Ayan, maliitin muna natin. Ayan, ito. Ayan, may nakalagay na, ayan, copyright. I-click natin yan. Click see details. See details. Ayan.
Tapos, ito yung video na may copyright. Ayan, dito alin natin yan guys. Ayan. Dito tayo sa, saan na ba yun? Ayan, dito sa may tatlong tuldok, ayan. Click natin yan. Tapos, merong nakasulat na remove claim content. Ayan, may tatlong ano dito pagpilian. Merong trim the segment, change the song, mute the song. Natin, depende sa inyo alin ang pipiliin nyo guys. Sa akin, ano, uh, trim the segment na lang. Ayan. Ayan.
Hi guys, mga ligo ta guys. Dali.
Itong naka-blue, ayan yung naka-copyright. Ayan. Tapos, click continue. Ayan. Ayan. Basahin nyo lang po, oh. Nakas-, nakasulat. Tapos, click trim. Ayan. Nag-update na siya. Ayan. Ganun lang kadali mag-delete ng ano, copyright claim, guys. Ayan, oh. Ayan. Ayan, that's all. Thank you. Bye-bye.